Agwa.
Mm.
At dapat tayo kami ni Dick sa EJ,
Oh. Trajectory test natin ito, ano, kung saan nanggaling yung tama.
Mm, mm, mm.
Ha?
Yes.
Oh. Bakit ayaw niyong kunin namin ang ebidensya?
Hindi namin...
Part of the evidence yan.
Ay, hindi sir.
Hindi naman namin na inaano.
Ang sabi kasi sa amin kanina, dahil masisira nga yung sasakyan dito sa...
Kaya nga pinapapalit namin eh. Asan ba yung kwan nyo?
Huwag kang magagalit, sir.
Kasi busy yung kwan.
Kasi kanina pa na inaano, kanina, oo.
Bakit ka galit na galit? Nag-aantay.
Tanong mo sa
Bakit ka galit
Ma'am.
pulis nyo.
galit na galit?
Ito ang...
Pinapaano nga namin, oo.
Bakit anong huliin na naman kanya ron?
Anong huliin? Yung driver nyo. Di ba masama sa shooting incident?
Bakit huliin?
Ka- kami yung nabaril.
Siya ang binaril eh. Paano nasama sa iyo?
Ambis, ambush to eh.
Kasama nyo ba yung kwan? Yung nasa ospital?
Yung, kahit hindi kami,
Oh,
O, si,
pero,
an an anong ebidensya niyo na
sinong bumaril?
anong ebidensya niya na siyang bumaril?
siyang bumaril?
Itong lo- sasakyan nyo may tama, di ba?
Ikaw, kung nasa loob ka ng, kung nasa loob ka, makakabaril ka?
Oo! Paano ka?
Oo.
Oo!
Matalino ka ba o hindi?
Paano ka makakabaril?
Makakabaril. Sige, bumaril ka nga sa loob, nasa loob ka, barilin mo ko dito sa labas.
Oo.
Oo!
Kailangan buksan mo yan.
Oh, buksan mo ah. Pumunta ka sa loob, barilin mo ako kung kaya mo. Oh, sige, oh, sa
Tignan mo!
Kang, at saka huwag kang ano,
loob ka, ah. pumasok ka sa loob. Habang tumatakbo, bumaril ka kung
Oo!
agtungtungtong matan.
nakakabaril yung driver.
Oo!
Sige nga, pumasok ka ngayon, bunat. Major na bunat. Pumasok ka sa loob ng bulletproof, barilin mo yung tao dito.
Sige.
Kung pwede.
Oo.
Huliin nyo na. ah. Ano bang hinihintay
Ah!
Hindi, sige,
natin?
Ah!
illegal arrest yan. Kung pwede ba?
O sige na, okay lang yan, okay lang yan.
Pwede ba yan?
Sige, sige.
Bakit ganun na
Bakit ba nagpapautos ka lagi?
Si Obey.
napakabayas nyo?
Lagi kang ganyan na bunat.
Huwag ganyan.
Bakit lagi kang ganyan, Major?
May hinuli kami sa kabila, may hinu may hinuli kami dito.
Nagpapahuli ka. Nagpapagamit ka.
Kami yung binaril!
Ano kaya? Paano nga mahuhuli nga yung sa yung binaril?
Oo. Kami yung
Paano?
Kasi,
binaril!
Pa- paano babaril yung tao dyan sa loob ng bulletproof?
Paano babaril yung driver?
Ilang sasakyan ba kayo ngayon kanina?
Ano nga lang sasakyan? Hindi, driver yung inuhuli mo. Ito muna yung paliwanag mo. Kung paano nga nakabaril.
Oo nga eh, iniimbestigan nga namin eh.
Hindi.
Kaya nga iniimbestigan namin eh.
Ah, siya nga, paano
Doon tayo sa sa istasyon.
Ba bakit mo huliin?
maimbestigahan?
Ba, ano, anong, anong, anong huliin doon?
Agi-video kayo, agi-video kayo.
Ano Oh, anong huliin doon?
Itong ebidensya na ito, siya ang nagdadrive, di ba?
Oh, ebidensya!
Ah, ito nga ang ebidensya na nabaril.
Oo.
Okay. Tapos ikaw driver, oh, subukan mo, pumasok ka.
Oh, mer meron din. Oh, hindi, hindi. Huwag kang, huwag kang lalapit sa akin, Pards.
Hindi, pumasok ka. Hindi, kaya nga, hindi rin ako, pumasok ka para subukan mo bumaril.
Ah? Merong sasakyan din doon na nabaril. Kinuha din namin.
Kaya nga, kaya nga, pumasok ka nga doon.
Ano? Dito, kukunin din namin ito.
Oh, pumasok ka.
Oh, pumasok ka nga, bumaril ka, kaya
Tingnan mo kung
Ay, ka pumasok.
pa, hindi.
bumaril.
Bakit ako papasok dyan?
Tingnan mo kung pwede kang bumaril sa loob ng
Bakit nga ako papasok?
Yun nga yung
bulletproof.
Captain Major?
pinapaliwanag namin. Dahil ang ginagawa mo,
Eh, hindi, hindi. Okay, okay, okay.
Oh.
Okay lang po.
illegal arrest. Dahil yung
Hindi illegal yan. May nangyari, di ba? May namatay.
Aha.
Oo.
illegal arrest, anong ebidensya mo?
Kasama mo ba yon?
Hindi mo nga nakita na siyang bumaril eh.
Kaya nga namin iniimbestiga, pare.
Eh kaya nga ba't mo huliin yung tao?
Saka nakaposas.
Di ba siya ang driver kanina? O ikaw bang driver kanina?
Nakaposas.
Hindi, nakita mo ba na siyang bumaril?
Hindi pala eh.
O anong ebidensya mo na siyang bumaril?
Mm.
Ebidensya, pare.
Kaya nga, ano nga ang ebidensya mo na siyang bumaril eh?
Dalhin nyo na nga ito. Pinapatagal nyo eh.
Mm.
O sige, kunin mo para illegal arrest.
Dalhin nyo na siya. Pinapatagal.
Ah.
O, illegal arrest, o, sige,
Si Ope!
Ah,
kunin mo.
Kunin na.
oo.
O.
Mabunat.
Major Mabunat.
Ah, tata.
Hindi ka makakaputok pag nandun ka.
Oo. Oh, sige, kunin mo kung ano mga pangalan.
Tara, tara, tara! Ay! Putang ina!
Put!
Pinapatagal niyo yung... Kami ang masunod dito kasi kami ang nagpapatupad ng batas.
Dati nagpagpatang. Alsada mo nagpatang!
Ha?
Alsada mo nagpatang!
I-check I-check namin, i-check namin.
Alsada mo nagpatang! Titi ah! Titi ah! Ako, marit ko!
Sige, sige. Uso, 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 uso.
Parihitan na kami dito, yan lo.
Sir,
Ako, marit! Laka mo sino?
Sir, sir. Uso, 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 uso.
Gawa niyo yung kaya Adam kayo.
Kalma sir.
Ito, ila.
Yes, yes.
Oo.
Kung gusto mong kukunin yung tao.
Gago.
Oo, wala nang problema pag ganyan.
Bakaw ka muna.
Kita! Kita!
Sinasabi lang namin, kaya kami pumapalag dahil illegal arrest.
Umay kayo.
Ang muna na kami papalag Unfair kayo!
Illegal arrest, tama?
Nakastiliw da, natiliw da, reta nakakulong, na arma.